Buti na lang binigay na sa akin tong official report na sa misteryong bahay. Malaking tulong to sa akin. Aalis na nga.
Gusto ko nang puntahan yung bahay na to. Sobrang daming tanong na kailangan ng sagot. Kailangan ko na itong puntahan. Josie? Ikaw ba yan?
Oo, ako nga. Anong ginagawa mo dito?
Ikaw, anong ginagawa mo dito? Nandito ako para imbestigahan yung bahay na to.
Pul-
Gagawin ko to ng story eh. Eh, di ba journalist ako?
Pulis ako, di ba? Mas may karapatan ako sa'yo dahil may krimen na nangyari dito.
Akala ko sinusundan mo ako eh.
Ano ba kita susundan? Simula nung niloko mo ko, ayaw na kitang makita eh.
Until now pa rin ba? Di mo pa rin ako napapatawad?
Paano kita papatawarin? Nanghingi ka ba ng tawad?
Oh, oh, sorry. Eh, sorry na sa nagawa ko sa'yo.
Buti naman nag-sorry ka na. Tama na nga to. Nasaan ba yung caretaker dito? Ba ako nag-aantay?
Tara, hanapin na natin siya.
Ah, magandang araw po. Ako po pala si Alice po, caretaker ng bahay dito.
Magandang araw din sa'yo. Ako nga pala si Adam, journalist.
Ako nga pala si Josie, isa akong pulis.
Ah, magandang araw po sa inyo.
Ah, tanong ko lang, ikaw lang ba mag-isa dito sa bahay na to?
Ah, opo. Sanay na po ako dito mag-isa at dito na din po ako lumaki.
Hindi ka ba natatakot? Mag-isa ka lang dito sa bahay na to? At ang daming misteryong nangyari dito.
Ah, yung mga haka-haka na sinasabi ng mga tao na hindi naman po yun totoo po. At lalo na yung pagdududa nila, mali po yun.
Alam mo, tama ka dyan eh. Yung mga pagdududa na yan, mali yan. Lalo na kung wala naman talagang ebidensya.
Ebidensya ba talaga yung kailangan? Minsan hinala lang ng tao, tama na eh.
Uh, Siyempre, kailangan talaga ng ebidensya kasi nakakasira ng relasyon yun minsan.
Ah, saglit lang po. Parang naguguluhan po ako sa sinasabi niyo. Related po ba yan sa bahay dito?
Ah,
Ah, ah, related naman siya.
<laughs> pasensya ka na, Alice, ah.
Ah, okay lang. Ah, gusto niyo po bang simulan pagtingin dito sa bahay?
Ah, sige, ikaw bahala. Kahit saan naman pwede.
Sige, dito po tayo.
Grabe, no? Laki naman ng bahay na to para sa'yo lang mag-isa.
Oo nga. Tsaka, ano ba nangyari dito sa bahay na to? Bakit naging mysterious? At sabi pa ng iba, kapag daw nakakapunta sila dito, pagkatapos daw nun, pag alis nila, may nasosolve na sa nakaraan nila?
Ah, opo, totoo po yun. Kasi madami na po dito pumupunta at kapag nakakausap po ako, yun, naintindihan po ang lahat. Kahit ako nga, nagugulat din eh.
Ano ibig mong sabihin?
Ah, parang ganito po kasi yun. Ah, meron po kasing nagsasabi sa akin na kung sino po yung nakakausap ko po na hindi ko po kilala. Ah, parang kayong dalawa po na hindi ko po kayo kilala pero nung nalaman ko po ngayon na mag-ex <laughs> pala kayo, eh, kaya pala kanina na nag, nagpaparinigan po kayo dalawa eh.
Galing mo naman. Paano mo naman nalaman yun?
Ah, ano kasi, meron may nagsabi sa akin kanina na kilala daw po kayong dalawa. Sinabi po sa akin na mag-ex po kayo at isa pa, meron po kayong hindi alam sa nakaraan nyo.
Tulad ng...
Ah, tulad na ng yung nagpalaki po sa inyo ay hindi niyo pong tunay na magulang po.
Grabe to ah. Hindi mo kami kilala pero parang mas madami ka pang alam kaysa sa amin.
Ah, hindi ko man po kayo kilala po, pero meron po nagsabi sa akin na ikaw, Adam at Josie, kahit magkasintahan po kayo dati at palagi po nag-aaway, pero grabe po ang concern niyo sa it- isa't isa.
Oo, oh, totoo yan.
Ah, ikaw naman din po, ah, Josie, galit na galit ka kay Adam po. Pero until now po, hindi niyo po alam kung bakit ang lakas ng connection niyo po sa isa't isa.
Oo, totoo yan. Sino nagsabi sa'yo? Paano mo nalaman?
Ah, meron po akong picture ipapakita sa inyo. Siya po ang nagsasabi po sa akin. Um, ito po ang nanay ko. Siya po ang nagsasabi sa akin. Kilala niyo ba?
Ang nanay ko?
Ah, at ikaw naman po, Josie. Josie ba?
Mm.
Josie, Josie.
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 Josie. Okay po.
Hindi siya si Josh.
Okay.
Ah, at ikaw naman po, Josie, galit na galit po ka.
Para kang magkakasal ah. Kakasalin mo ba kami dalawa? <laughs> Ikaw, Adam, tinatanggap mo ba si Josie bilang iyong kasama?
Sorry. Ikaw, Josie, galit na galit ka kay Adam. Okay, galit na galit ka kay Adam.
Doon tayo, sige.
<sighs> Ah, opo, hindi ko man po kayo talaga kilala po, pero yung sinabi po kasi sa akin na, ah, ikaw, Adam at Josie, kahit magkasintahan po kayo dati at palaging nag-aaway po, pero sobrang ang grab, wait, sorry po. Grabe ang concern nyo sa isa't isa.
Ay.
Okay. <laughs> So, sorry po.
Sige lang.
Okay. Ikaw, Adam, kahit magkasintahan kayo dati, lagi kayo nag-aaway, pero grabe ang concern nyo sa isa't isa.
Ano para sa'yo na?
Okay po.
Okay. Three counts, ano?
Okay po.
Buong lines, okay. Three, two, one, action!
Ah, hindi ko man po kayong kilala po, pero may suma... Eh, sorry po, bulol.
Sige.
May sinabi, may, meron, meron nags... <laughs>
Chill lang. Inhale. Sige, sige lang.
Medyo pawis-pawis na ako.
Relax ka lang. Chill ka lang.
Hindi ko man kayo kilala, pero may nagsabi po sa akin. <laughs> Ikaw, Adam at Josie, kahit magkasintahan kayo dati, lagi kayo nag-aaway, pero grabe ang concern niyo sa isa't isa.
Hindi mo kailangan magmadali.
Hmm.
Oo, sorry. Sorry na sa nagawa ko sa'yo. Ah! Hello!
Iyan tayo.
Grabe, no? Laki ng bahay na to para sa'yo lang na mag-isa lang.
Huh. Opo, ah, totoo po yun. Kasi madami na po dito pumunta at kapag nakakausap po ako, yun, naintindihan na po ang lahat. Kahit ako nga, <laughs> nagugulat din ako eh.
Ano pa ata?
May sasabihin ka ba, ate?
Oo. Ako muna.
Nanguna kasi si Kuya Ian.
Oo nga, pagkatapos niya, ako.
Ah, okay.
Medyo atras ka lang, Ian. Baka hindi ka marinig sa mic.
Ah,
Ah, namilik mata ko. Sorry.
mm. Na, ah, ah, sa akin ulit? Lakasan ko ba?
Sige.
Ah, kasi kanina meron pong bumulong sa akin na kilala daw po kayong dalawa. At, wait, sorry po, nakalimutan ko po.
Sige lang.
Sige.
<coughs> At sina- ah, okay. Meron po kayo, meron pa kayo na hindi alam sa nakaraan nyo.
Okay po. Yan.
Okay, next tayo. Three counts na ah.
Okay po.
Okay. three, two, one. Action.
Ah, tulad ng ah, yung kayong dalawa, yung hindi po tunay ang mga magulang niyo nang nagpalaki po sa inyo. Sabi.
Hindi tunay ang magulang niyo. Ah,
Na hindi mga tunay, ah, sorry.
Hindi tunay na magulang ang nagpalaki.
Sorry po. Lumaki kayong dalawa na hindi mga tunay ang
Tunay na magulang.
ng mga magulang.
Lumaki kayong hindi tunay na magulang ang nagpalaki sa inyo.
Sorry po.
uh, doon tayo sa lines na yun ah.
Wait lang po.
Sige, sige.
Tulad ng lumaki kayong dalawa na hindi mga tunay ang mga magulang.
Oh.
Ha?
Lumaki kayong dalawa na hindi tunay na magulang ang nagpalaki sa inyo.
Ang hirap naman.
Hindi tunay.
Hi guys! I'm Ea Aison. Stay connected and don't miss out on our new content. Subscribe to our YouTube channel, follow us on Facebook and TikTok. Watch out for our exclusive events solely for our YouTube membership. With the Crazy Juans, life never gets old.
So sweet.
Eh!
Oh yeah. So wherever we go, the story's told. With the crazy ones, life never gets old. Let's go! Living this life, feeling it in our soul. With the crazy ones, yeah, let's roll.